Kaya mo talaga masyado.
ID, gusto mo yan? Kanino ba yan?
Ako. Uy, kay Takayan!
Kakambing yan.
Kay Kaka yan eh. Gusto mo ba yan? Ha? Bibili ka niyan? Ilan? Two? Ano gagawin mo sa two?
Ano sabi mo?
Sasakyan. Lima.
Lima?
Lima? Ang dami naman ng bibilin mo. Umi umiyak na ate Kaka, oh.
Iyak na ate kambing, oh. Sakay mo na siya.
Bilis, pasakayin mo na siya. O, dalawa daw kayo.
Ako na lang, ate. Ako na lang.
O, kambing, sakay na.
Ako na, ako na lang. Ako na lang sasakay.
O, kambing eh.
Kanino ba yan?
Kanina ba yan, Adi?
Sakay na! O, sakay na ako, sakay na ako, sakay na.
Sakay ka na daw, sakay ka na daw, bilis.
Ako,
Sakay ka na daw.
Hindi natin yan bibigay.
binibidyoan.
Meron lang ah. Bibili ka ba niyan? Ilan? Two? One lang yan eh. Two? Ganun, di ba? Oo.
Ilan ba yan? Ilan to?
Lima.
Ah, ang galing! Very good! Lima.
Ilan to? Lima.
One.
One.
Mas wala na.
Lalaki ka ba?
Opo.
Girl!
Lalaki ka?
Sabihin mo sakay na siya, eh, kaka.
Papa! Ako ikaw.
Kay, sakay ka na doon, kakambing.
Meron lang si Adi.
Oh, bilis na.
Ako yung trolley ko.
Magganyan ka na.
Ha?
Bye. Bye ka na.
Mag-ano ka muna, mag-face, mag-face dance ka muna para ano, para ano, para bibilang ka niyan.
Bibilang ka niyan. Na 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 na.
Yung may kasamang mata. Ay, ano ba yan?
Ay, tayo ka muna. Diyan ka na.
Ano ginagawa mo?
Yeah?
Ay, oo.
Anong ginagawa mo, be?
Face down.
Ay, gusto ko kumanta ka muna, bahay kubo.
Bahay tubo. Tayo. Tayo, tayo, tayo.
A, B, C, D, A, B, C, D pala, A, B.
Ay, mali!
A, B, C, D.
A.
Ano God?
Upo ka na daw doon.
Ayaw ko.
Ayaw daw niya, A, B, C, D muna.
Ako na lang, maybe.
A, B, C, D muna. Magaling to, A, B, C, D muna.
A, B, C, D ka muna.
Ibigay mo nga yung ano niya.
Tablet! Saan tablet?
ano yun?
Anong tawag dito? Ano yan? Tab?
Yes? Mm.
Oh, bilis.
Oh, A, B, C, D.
A, B, C, D ka muna.
A, B, C, D, F, G,
Tagal?
Eh pala.
H, I,
Eh, pala naman. Ito, open, ay, ano mo. Kumanta ka.
U, S.
O, kumanta ka naman. Ikaw naman. Kumanta ka. ha? Ay, ayoko na nga. Mm. Mabilis, kumanta ka muna. Kumanta ka.
Now I know my
Kumanta ka na.
Oh, go.
Ikaw ang pinapakanta, hindi naman ako.
Mama.
Ano gagawin ko?
Dada.
Ano ba tawag dito?
Sayaw.
Ano to?
Sayaw.
Ay, nako, ayoko na nga.
Ha?
O sige na, tama na. Magbabay ka na.
Bye-bye.
Bye-bye po.